Pera kapalit ng promotion. Yan daw ang modus ng isang bumbero na hinuli sa entrapment operation sa Muntinlupa. Ang suspect, may iba pa raw kasabwat sa loob ng organisasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Sa surveillance video na ito, makikita ang isang bumbero na nakaparada sa terminal ng isang mall sa Muntinlupa City kahapon. Kausap niya ang isang babae. Pero ang hindi alam ng target, nakapalibot na pala sa kanya ang mga ahente ng PNP-CIDG. Sa hudyat ng katransaksyon ng bumbero, nilapitan nila si Fire Officer 1 Ramses Benipayo at inaresto. Inirereklamo si Benipayo ng kanyang mga kasamahan dahil sa pag-aalok ng promotion kapalit ng 200,000 piso. Tatlong kasamahan nito ang lumantad para magsumbong. Ayon sa BFP, 5 taon din sa serbisyo ang sospek.
Magti-trace back tayo kung kailan nagsimula yung kanyang ginagawang pangingikil. So malalaman natin o masasabi siguro natin na hindi lang ito ngayon kasi may mga additional tayo ng mga complainants.
Mayroon din daw kasabwat si Benipayo sa kanyang modus.
Yung binabanggit niya is alleged na nasa loob ng Bureau of Fire Protection at ang binabanggit naman ay retired na. But still, ulitin ko, yung case is under investigation at makikita natin later on.
Hinikayat ng BFP at PNP ang iba pang biktima na lumantad para magsampa ng reklamo. Nakakulong ngayon sa CIDG si Benipayo at nahaharap sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at estafa. Inaalam na rin kung mayroon nga bang mga na-promote dahil sa modus ng sospek.
Zero ang tolerance natin sa ganitong mga activities sa loob ng organization. Hindi natin sila sasantuhin at talagang kakasuhan natin. At huwag po silang maniwala dyan sa mga nagsasabi na kailangan ng pera or anumang konsiderasyon para makapasok sa Bureau of Fire Protection. Kailangan lang po rito ay tamang kwalifikasyon, kakayahan para po kayo ay makuha bilang bumbero.
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.